Yeah. Guys, dito tayo sa Castle Hill. And dito daw kasi may snow. Pero yung pinuntahan natin na to, itong dinaanan natin na to, walang masyadong snow kasi ang init ng araw. So, hopefully makahanap tayo ng spot na maraming snow. Tignan natin dito. Unti-unti lang yung snow dito guys eh. Tingnan nyo, ayan na, may snow oh. Ayan, snow. Guys, first time ko makahawak ng tunay na snow guys. First time ko makahawak ng tunay na snow. Yeah! Gusto sana namin yung marami, yung makakapag let it go, let it go si Mrs. <laughs> TikTokers kasi yan eh. So maghanap tayo ng spot na merong maraming snow. Sana makahanap tayo, no? Hi, Beb. You ready, Beb? And guys, dyan tayo pupunta. Sa napakalayong yan. Makakita lang ng snow. Hindi pa natin sure kung meron kasi maaraw.
Sa parteng ito ay naglakad na kami papunta doon sa may bundok. Medyo madulas ang kalsada dahil sa frost at lamig ng panahon. At doon pa tayo pupunta sa may nakikita niyo mga bato na malaki sa bandang harapan namin na yan.
Yeah, yeah, yeah! Ang lalaki ng ano, bato guys eh. Dami rin tao naglalakad ngayon kasi maganda yung araw ngayon eh.
It's what a Ricky day.
Tsaka long weekend ngayon. Kaya maraming tao ngayon kasi long weekend guys. Mag-video tayo dun sa mga may malalaking bato. Ngayon lang ako nakakita ng mga gantong bato, ang lalaki oh. And layo pa guys. Ayan yung malalaking bato. Malapit na tayo dito sa malalaking bato guys. Yung ano mo, sintas mo. Oh,
Inside.
Disney princess ko. Ayun guys, oh, malalaking bato. Pwede mag-picture doon. Ayan, yung malalaking bato na yan guys, oh, pinupuntahan niya. Ayan, may mga nagpi-picture-picture doon. And doon tayo pupunta. Tingnan mo yung nasa likod na ano, na bundok oh. Puting-puti sa yelo. Ayan, binidyo ko lang ng cellphone guys para makita nyo yung close-up ng bundok. Kasi pagka GoPro naka-wide siya, hindi masyadong kita. Ayan oh, puting-puti oh.
Puting-puti yung bundok. Ayos talaga dito guys. Nature na nature talaga dito sa New Zealand. Ayun guys, oh, lalaki ng bato oh. Pinagtatambayan nila oh. May umakyat po. Ano gusto dito o dito tayo dumaan. Yung malalaking bato kasi laki ng bahay oh. Maliit lang sa video eh kasi nakaano tayo eh. Lapit tayo sa bato, babe. Parang bahay na Flintstone eh oh. Lapit tayo dito. Teka. Sa video medyo maliit pero pag nilapitan mo, laki. Tulad nito. Ito. Beb, tayo ka nga dito para makita kung gaano kalaki to. Papatayuin kasi Mrs. doon para makita niyo kung gaano kalaki to. Ayan oh, may umaakyat oh. Sakit sa kamay ng lamig. Ayan oh. Ayan, gaano kaliit si Mrs. oh. Halos kasi laki na ng bahay. <laughs> Di ba? Ang laki. Grabe laki ng mga bato guys. Isa lang yan. Ayan ang daming kakaduksong niyan oh. Ayan oh, inaakyat nila oh. Dito tayo dadaan, imbes na doon. Imbes na doon, dito tayo. Para may thrill. Sarap magpagulong-gulong dito oh. Malinis. Nakakahingal guys. Ayan, ganyan klase mga bato. Solid na mga bato na malalaki.
Uupo nga ako dito. Picture mo ko kita yung background na yan.
Huh?
Yun ang background ko. Upo ako dito.
Ako baka malaglag ka dyan, babe. Hindi, baka makadulas ka. Mataas yan. Oh, ano ka?
<laughs> Joke lang.
Ayan ah. Ganda. Ah, ganda. Ganda guys oh. Tanto ang bata oh.
Oy, nice. Ikaw din. Kahit ka here.
Ah, picture mo ko.
Hindi ba? Bakit ako hinihingal? Hindi, wag pala ako mag-talk. Huwag na tayo mag-usap muna ha.
Senyas ka lang.
Mm-mm.
Yay! <laughs> Ganda guys. Yeah! Okay, tapos na tayo mag-picture doon sa bato. Ang ganda ng background guys. And ito na yung alakaran natin. Medyo delikado kasi basa siya dahil sa moist. So dapat maingat. And tignan niyo itong mga bato na to guys oh. Lalaki oh. Mas malaki pa doon sa kanina. Parang ang liit pa nga ano kanina eh. Yan oh. Laki niya no. And hindi lang yan. Tingnan niyo itong mga bato dito oh. Grabe di ba? Oh, tingnan niyo gaano kaliit si ano oh, si Mrs. <laughs> Sobrang laki ng bato. Hello Philippines! <laughs> Ah. Yan, lakang bato nito. Ito kasi laki na to ng building guys. <laughs> Kasi laki na siya ng building. Oh. Tingnan niyo yung mga tao liit na. Oh. So, dito tayo dadaan. Let's go. Ayun oh, doon tayo galing oh, sa mga nakapark na yun. Oh. Ayan guys, parang dadaan tayo sa hallway oh. Galing ah. Ang ganda ng mga bato dito. So guys, meron dito paskil. Maori yung nakasulat eh. And dito may magandang tanawin kasi ang ganda ng mga bato guys oh. Parang inayos. Pero mga natural na bato yan. And doon, ayun si Mrs. May tubig. Tingnan natin. Ayan. Malamig.
Super. <laughs> Para kang nagdawdaw sa freezer.
<laughs>
<laughs> True. You try.
Parang yung tubig na nilagay mo sa freezer. Sakit sa kamay. So tuloy ang lakad. Ikot tayo dito. Yan, paikot na yan, pabalik. Pero di natin alam kung gaano pa kalayo yan. Tingnan nyo guys, ganda no? Pang wallpaper. Ah, ganda ng bundok dun oh. Ganda guys no? Woo! Doon, pabalik na yan pag ganun. Ayan, dito tayo dadaan. Ganda ng view oh. Yan oh, doon tayo babalik. So guys, wala pa masyadong maraming snow dito sa parting to. Kasi simula pa lang naman, pasimula pa lang talaga ang tag-yelo. Winter na ngayon pero yung tag-yelo talaga is around July pa.
Yeah.
June pa lang ngayon, eh kating-kati kami. <laughs> Ayan, hindi nagpakita.
No, it's a holiday kasi din. So,
Hindi nagpakita yung snow. Sinamantala lang namin yung long weekend kasi para makasama si Airmats.
yes, it's a holiday.
Babalik tayo para sa susunod eh, pakita naman namin sa inyo yung maraming snow. So pabalik na tayo guys. Yun, doon tayo. Dito tayo dumaan kanina sa kabilang side. So dito tayo pabalik. Ganda sa New Zealand guys, no? Talagang pinapreserve nila yung nature.
Tsaka kung hindi nyo napapansin guys, walang kalat. Walang kalat guys. Bawal talaga magkalat dito. Inaalagaan nila yung nature dito guys. At saka alam nyo ba yung mga insekto, ayaw nilang patayin. <laughs> Dapat daw pinapakawalan yan. Isang beses nag-gardening kami sa bahay. May bubuyog doon. Papatayin ko na sana kasi baka maano ko eh. Pero sabi ni Ron, yung partner ni Mama, huwag daw. Ang ginawa niya, pinahiga niya sa isang dahon. Kasi parang pilay-pilay eh. <laughs> Pinahiga niya sa isang dahon tapos nilagay niya ng mga flowers. Sabi niya yan, magkano yan, magre-recover yan. <laughs> Talagang maalagayin talaga sila sa hayop. Ang hayop dito, pag may sakit, hindi makaalis yung owner. <laughs> Kasi inaalala yung aso. Halimbawa, aso may sakit, hindi sila naalis para may kasama yung aso. Hindi kasi pwedeng iwan yung aso sa bahay mag-isa. Bawal din ikulong, kaya sinasama nila parang baby. And pag may sakit, talagang pinapadoktor. Hindi pwedeng hindi mo ipapadoktor. Ganon din, pagka namatay yung aso, meron din libingan, meron din cremation service, ganon. Talagang parang tao. So, dyan tayo galing kanina. So, pabalik na tayo doon. So guys, nandito na tayo sa parking lot, ano? Ayun yung sasakyan nila Airmats. May nakita ako ditong bato guys, kakaiba to. Ayun ah. Kung napapansin nyo, may mga ukit siya. Mga ukit siya na parang ano yan eh. May mga ibig sabihin yan sa Maori. Maori yung mga tao dito sa New Zealand. Galing na, inukita nila. Alright.
Ano nakita niyo to?
Walang snow.
Wala po.
It's on the other side of the mountain.
Akala namin ay bigo na kaming makakita pa ng snow dahil maaraw at mukhang nasa malayong parte pa ng bundok ang snow. Pero may sinubukan na daan si Ron at nagbakasakali kami na may snow sa parteng iyon papuntang bundok at hindi naman kami binigo ng pagkakataon.
Yeah! Success!
Oh my God! Oh my God!
Yeah! Woo! Ah, dito na, dito na.
Okay na lang po. It's okay, Ron. Only here. Oh my God!
Yeah! Yeah, guys! Woo! Let it go! Let it go! <laughs> Ma, picture ka kaya? 1, 2, 3.
Maganda.
Smile. Mama sa yung medyas. Ay, baka lumubog ka dyan. Yeah. <laughs> Ah, gano'n ka na, gano'n. <laughs> Yan. Yan, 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 yan. Yeah. <laughs> Galingan mo, gano'n din yung snow.
Lumulubog yan, ma.
One.
Yeah. <laughs> Eh. Ganun din yung ano lamig ng snow.
Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. <laughs> Wait, wait, wait. Yeah! <laughs> 0.6? Good go. 1, 2, 3. That's so nice. Ano ka ba?
Welcome to New Zealand!
Ako naman. Ay, puta!
Go, babe!
Woohoo! Let it go. <laughs> Let it go. Can't hold it back anymore. <laughs> Let it go. Let it go. <laughs> Can't wait to say the door.
Yeah!
<laughs> I don't care <laughs> what they want to say. There's no in time. <laughs> Don't bother me anyway.
Yay! Welcome to NZ!
Welcome to New Zealand.
We love New Zealand!
<laughs> We love New Zealand.
Yay! <laughs> Woo! Yeah!
Ang ganda guys, grabe. First time namin maka experience ng tunay na snow. Woo, grabe talaga.
It was a great experience.
Sobrang saya guys, sobrang saya. Yeah, kita-kits tayo guys. Maraming salamat sa panonood. Ito, goodbye na talaga. <laughs> Peace out na. Please like, share, and subscribe. And follow our Facebook page guys, Boga's Life Lately. And we out. Bye-bye! Bye-bye!
Let it go! <laughs> Let it go!
Say goodbye!
<laughs> Can't hold it back anymore. <laughs>
<laughs> Yeah! <laughs>